Alien nga ba ang may gawa ng The Great Pyramid sa Egypt? Mga kaibigan, hanggang ngayon ay isang misteryo sa ating mundo kung sino nga ba ang gumawa sa The Great Pyramid. May ilang teorya na nagsasabing mga alien daw ang may gawa nito dahil noong mga panahong yun ay wala pa masyadong kagamitan ang mga ancient Egyptian upang gumawa ng ganitong kahusay na istruktura. Sa sobrang perfect nito ay eksakto ang pwesto o ang coordinates nito sa bilang ng speed of light. Noong mga panahon din na yon ay wala pang gaanong kaalaman ang mga Egyptian sa mga bituin at planeta sa ating kalawakan, kaya ipinagtataka ng ilan kung bakit ang pwesto nito ay eksaktong nakatapat sa constellation ng Orion's Belt. May mga hieroglyphics din na nakalagay dun sa loob ng pyramid, katulad ng imahe ng mga spaceship, sasakyan at iba pang teknolohiya na alam naman natin na ang mga to ay wala pa sa ating mundo nung panahon na yon. Ayon din sa ilang historical books, ay hindi inaangkin ng mga Egyptians na sila ang may gawa dito, kaya naman kahit maraming teorya ay hanggang ngayon isa pa rin itong palaisipan sa ating lahat.